Mga Kaili, dito naman tayo at isang panibagong recipe naman tayo Kaili at isang panibagong simpleng luto lang Kaili. Muntik na tayo hindi makabili ng ulam. Kaya gumawa lang tayo ng twist Kaili para magkaroon tayo ng ulam dahil gutom si Boy Mukbang ang mag alas nuwebe na ng gabi Kaili. Karating lang natin Kaili. Kaya napakasimple lang ang ating episode for today. Meron tayong mackerel Unipak. Lalagyan lang natin siya ng twist. Napakasimple lang at napakasarap. Kaya sana magugustuhan nyo ang aming simpleng recipe. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo sa aking mga ginagawa sa araw-araw.
Subscribe.
Kaya tara Kaili, kung handa na kayo, papakita na natin ang aming simpleng sangkap. Kaya ano pang hinintay nyo? Handa na ba kayo? Tara na!
Let's go!
Let's go! Ito yung ating simpleng recipe. Ito ang ating mackerel Unipak na malaki. Yan. Gagawa lang tayo Kaili ng curry. Ah, ito yung sangkap niya. Meron tayong bawang, sibuyas, bawang, carrots, siling green, siling pula, pamintang durog, curry powder Kaili, patatas, yan. At ang ating gata, siyempre ang ating bell pepper, ang ating pambansang Unipak mackerel, at ang ating patis na pampaalat. Kaya tara Kaili, umpisa na natin to Kaili. Uh, balatan lang to ni Boy Mukbang para ipa-fry natin ng konti kasama yung bell pepper. Konting luto lang ito Kaili. Ito yung mabilis sa proseso sa ating recipe for today. Kaya tara, let's go! Yan na Kaili, nag-umpisa na si Boy Mukbang sa kanyang gawain. Nagbabalat na siya Kaili ng carrots. Yan yung unahin natin Kaili at patatas at yung bell pepper natin Kaili. Simpleng-simple lang to Kaili sa ating episode. Gagawa lang tayo ng mackerel. Ng mackerel Kaili na may gata. Uh, curry, mackerel curry. Simpleng-simple lang yan Kaili. Kasi ito yung mackerel natin Kaili ay malaki din yan. Kaya isa lang yung gagamitin natin. Try nyo to Kaili. Panoorin nyo lang to hanggang sa dulo yung video natin kung paano natin ginawa ang mackerel curry. Siyempre Kaili style. Kaya napakasimple lang Kaili yung sinasangkap po. Ang Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya si Boy Mukbang pag nagpa-fried na tayo sa ating patatas, carrots at yung bell pepper. Tulungan ko muna si Boy Mukbang Kaili para mabilis dahil gabi na. Para makahab na tayo. Yan. Kaya kung meron kayong ganyan Kaili, napakasimple lang. Gumawa lang kayo ng mackerel curry.
Ayos. Balikan na lang natin ulit mamaya, Kaylee, pag okay na. Kaylee, lang maglagay tayo ng mantika. Pa-fried lang natin konti, Kaylee, ang ating patatas at carrots. Balikan na lang natin ulit yan mamaya, Kaylee, pag mainit na. Kaylee, ilagay na natin para ma-fried ng ating patatas at carrots. Yan. Napakasimple lang to, Kaylee. Kaya kung wala kayong maisip na ulam, Kaylee, panoorin nyo na lang ang ating simpleng video. Kaylee, balikan na lang natin ulit yan mamaya. Kaylee, kunin na natin. Okay na to. Okay na tong carrots natin at patatas. Ito, Kaylee, ay pabilisang luto lang. Dahil nga gabi na tayo nakarating, mabuti lang, Kaylee, ay meron tayong stock. Ilagay na natin, Kaylee, yung bell pepper. Saglit lang din to. Saglit lang din yan, Kaylee. Bago natin siya i-ano. Yan, Kaylee, okay na yan. Patayin na natin. Kunin na rin natin yan, Kaylee. Bawasan lang natin ito ng mantika. Para mag-start na tayo, Kaylee, mag-isa ng kanyang sangkap, bawang, sibuyas. Ayun lang yung sangkap natin, Kaylee. Yan. Bawasan lang natin ng mantika ito, Kaylee. Kaylee, ilagay na natin ang ating bawang. Gigisahin na natin. Para makahabab na tayo, Kaylee, dahil gutom na rin ako. <laughs> Alas nuwebe na ng gabi, Kaylee. Kaya kawawa minsan si Boy Mukbang. Wow, pwede na natin ilagay, Kaylee, ang ating sibuyas.
Dalawang mackerel ang gagamitin natin Kaili para kinabukasan may ulam pa si Boy Mukbang. Yan. Napakasimple lang to Kaili. Napakabango na. Kaili, pwede na natin ilagay ang ating gata. Lagyan mo natin Kaili yung sabaw. Yung sabaw ng mackerel ilalagay natin dito. Yan. Lutuin lang natin to Kaili bago natin ilagay ang ating gata. Yan. Balikan lang natin ulit yan mamaya. Takpan muna natin. Yan, balikan lang natin ulit yan mamaya. Pagkalipas ilang minuto Kaili, balikan natin. Oo, bango. Ilagay na natin Kaili yung gata. Wow. Kaya inuna natin yung ano natin Kaili, yung gata. Dahil yung mackerel natin ay luto na. Wow. Ilagay na rin natin kay Kaili yung curry powder natin. Yan. Mikos lang natin. Wow. Amazing recipe. Kunti pa Kaili, iubos na lang natin tong isang sachet na to para sa ating curry powder. Yan. Ilagay na natin ang ating pambansang mackerel. Wow. Tatlong piraso lang kasi ang laman Kaili. Pag isa lang baka kulangin pa kay Boy Mukbang. Kaya isang napakasimple Kaili para sa ating mackerel. Wow.
Lagyan na natin yung siling pula, Kaili, para may drama. Gupitin lang natin, Kaili, para may anghang. Ang tatlong piraso, Kaili. Wow! Amazing recipe. Mikos lang natin. Wow! Mukhang panalo na, Kaili. Pwede na natin ilagay ang ating patatas at yung carrots. Mamaya ng bell pepper natin, Kaili. Wow, wow, hee! Meron na tayong isang masarap na recipe, mackerel curry. Wow! Maglagay na tayo, Kaili, ng paminta. Grabe. So amazing recipe. Check natin, Kaili, kung anong kulang para pwede nating pwede tayong maglagay ng patis. Wow! Grabe. Amazing. Panalo, Kaili. Parang totoo. Maglagay tayo ng crack na paminta. Maglagay tayo ng kunting patis, Kaili. Yan. Okay na to. Okay na yung timpla niyang, Kaili. Hinaan lang natin para hindi magdikit-dikit. Wow. Yan na, Kaili. Hayaan lang natin maluto yung ano kasi wala nating ilalagay dyan. Ilagay na natin yung siling green. Yan. At tikman na natin yan, Kaili. Ooh! Panalo, Kaili. Yan, bago natin ilagay yung bell pepper, Kaili, ah, magsha-shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Takpan muna natin, Kaili, habang inantay natin, Kaili, mababawasan yung sarsa ng ating ginagawa, ah, mackerel curry, ay magsha-shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya shout out. Ah, Kim T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Jimboy Lauriso from Rome, Italy.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Match in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Mundar Vlog, Reed Official Vlog, Divina Robertson Vlog, Nits Vlog eight eight seven, Early Don Laurino Bayuna, Amazing Yads Channel, Amigos Amigas from San, San, San Rafael, San Carlos, Pangasinan City, Mercy Twin Casulas from Netherlands, Hilton and Hailey Vlog, At Home with Eden Vlog, Ellen and Arthur Vlog, Anjiri Encinares Vlog, Chunas Diary, and Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out. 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 Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Michelle Kawakubo, sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa. O gumawa lang tayo ng pabilisang recipe. Gumawa lang tayo ng mackerel curry. Wow, ang ganda pakinggan, Kaili. Mackerel curry, pero sardinas lang. Napakasimple lang, Kaili, para sa ating episode for today. Madaling sundan, kaya shout out sa inyo dyan, lalo mga sulit natin at silent viewers na O F W. Maraming maraming salamat sa inyo. Kaya shout out E C X ng Cameroon.
Shout out.
Estolano Group.
Shout out.
Walk Riders.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Estolano Group.
Shout out.
Q M D Department.
Shout out.
Jipoyoy.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Glenn Agaton.
Shout out.
Lorenzo Borja.
Shout out.
Jaden Radi.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Fernando Canyo.
Shout out.
Gerald Davilla.
Shout out.
Uh, Gilbert Solobri.
Shout out.
R J Valentino Bal.
Shout out.
Ang Coffee Boys. Napakasimple lang, Coffee Boys, sa ating episode for today. Gumawa lang tayo ng mackerel curry. Kaya masarap pulutan, pero sa atin, Kaya tara, Kaylee, balikan na natin dahil gutom na rin ako.
Pamukbang.
Kaya ano pang inintay nyo? Tara na!
Let's go!
Kaylee, balikan na natin pagkatapos natin mag-shoutout. Ooh! Mamma mia! Amazing recipe! Wow! Pwedeng pwede natin, Kaylee, lagay ng ating bell pepper. Yan. Napakasimple lang, Kaylee, para sa ating mackerel curry. Wow! Pwede pwede na to, Kaylee, gawin sa pamamahay nyo. Yan. Tikman muna natin, Kaylee. Sigurado, taob na naman ng kaldero sa ating simpleng recipe. Yan. Abu! Panalo, Kaylee. one hundred fifty percent. Spicy na. Napakasarap pa, Kaylee. Yan, Kaylee. Okay na to. Patikman ng ating hurado. Dahil yung bell pepper natin, Kaylee, ay luto na. Tikman lang ating hurado yan para makahabhab na tayo. Yan na, Kaylee. Titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating mackerel curry.
Kung Kylie, okay na.
Tara Kaili, oh. Maghain lang kami ng kanin Kaili at habhaba na. Wow, wow, wow. Mamma mia! Yan na Kaili, ang ating finished product, mackerel curry. Wow, wow, wow. Napakasimple lang. Yan, may sabaw pa Kaili. Hindi natin inubos yung isa. Rice ni Boy Mukbang at gutom na naman si Boy Mukbang Kaili. Kaya tara, lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na para sa ating simple at easy recipe, mackerel curry. Wow, wow, wow. Rice natin Kaili, kaya tara. Ano pang hinintay nyo? Habhaba na! Wow! Oh my God! Wow! Yung Kaili, katapos lang natin gumawa ng easy at simple recipe, mackerel curry. Wow, wow, wow. Bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat binigay mo kami sa grasya. Maraming salamat Lord and God bless our. Amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hintay niyo.
Tara! Habhaba na! Napakasimple lang ang ating ginawa, Kaili. Kumawalan tayo ng mackerel curry. Kaya lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na. Jimboy Lauriso, <coughs> Match in Japan, Bisdak Living in Japan, and Laila Gatagayama, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, kain tayo, sumabay ka na sa aming simple at easy recipe. Sana mabusog din kayo. Kaya tara, let's go! Yung kay Kaili.
Kung kailan tayo?
Wow!
Sa akin. Ito.
Ayos Kaili, panalo.
Ito sa akin.
Tapos ito yung sabaw Kaili ng mackerel. Di natin inubos yung yung isa Kaili. Isa lang yung kinuha natin. Kasi baka mamaya yung ginawa natin ay magmumukhang sinigang. Kaya nakasiparate lang Kaili. Ah! Mo kay Kaili.
Kung kailan tayo?
Wow.
Mm.
Sarap. <laughs> Mm. Pabilis ang luto lang to Kaili.
Hmm? Panalo? Ah. Tubig mo, tingi. Hmm. Ano? Ah. Sabi mo, kaya tayo Ma'am Michelle Kawagubo.
Mama Sir Coco mo kay tayo, ma'am.
Hmm. Ayos, Kylie. Buti ng Kylie, meron tayong mga stock ng mga sardinas. Kung hindi, wala. Ayos. Wow. Panalo. Hmm. Init ng kakaili. Wala na tayong aberya. Tira na. Dahil gabi na nga. Grabe. Ah.
Mm. Mm. Hey. Init. Ah, ubusin mo na yan. Ayos Kaili. Pwede pwede na to gawin sa pamamahay mo. Mm. Ah. Wow. Mm. Mm. Ayos. Wow. Panalo Kaili. Kahit sardinas lang Kaili, pero guwabe. Suabe. Suabe ang sarap Kaili. At nagkaroon siya ng spicy Kaili ng kunti dahil doon sa siling green at saka apula.
Mm. Grabe. First time namin ito ginawa, Kaili. Wow. Walang tapon, Kaili, yung sabaw niya. Sauce niya. Kailangan nun, Kaili, marami kang nilulutong ganun. Sarap. Dalawang malalaki lang yung Kaili. Pero may ibang mackerel, may ibang mackerel na ibang brand, mas maraming laman. Yung Unipak, Kaili, tatlo lang. Hmm? <laughs> Hmm. Panalo, Kaili. Nabigyan natin ng buhay yung mackerel. Sarap. Uh. Uh. Ah. Liligpit mo namin to, Kaili, dahil sub na rin tayo. Bago kami magpapaalam sa inyo. Yung Kaili, at sub na naman tayo sa simple at easy recipe, mackerel curry. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Bye-bye!